Ah,
Hindi.
dragon fruit.
May siya sa doon.
Si Papa.
Ito.
Ha?
Oh.
Sana pa?
Ah. Okay lang.
No.
Okay lang.
Ang pagaling.
Pwede ito ba?
Hindi kami nakasama eh.
Hmm.
Ah.
Biglaan.
Hindi kami nakasama.
May exam dapat sasama, may
Okay, okay
Gawa ng
exam yung dalawa.
lang.
Ah, mo lagi.
Kay si ah, uh,
may exam yung dalawa eh.
Importante ito ng eskwela.
aral man si ano, Gage si okay lang.
Jeda! Jay! Ay, na mo nagka... Ay na, Gil. Kilala ka.
Hmm. Opo.
Ay, dalaga na. <laughs> Dalaga na no. <laughs>
Plato di ay no?
Kamusta, Lola?
Ano?
Lola, may sakit ka?
Ano? Oo po.
Pagaling ka, Lola.
Oo.
Yan ako. Hey! Hey!
Ah, si ano naman si
Lola.
Nada ko na kay siya pa.
naman eh.
Kaya.
Wala.
Grabe kataba.
Pamani ko ay ay batasang dito ni.
Kaya.
Pagaling ka pa. Ah, payat ka na naman.
Ano dai?
Parang payat ka na naman ngayon. Payat.
Oo, nagsakit ako.
Kasi mama.
Oo. At, at si mama nagsakit na ano, nag sabay-sabay kami sa sakit.
Payat. Kaya nga eh.
Hindi.
Magaling.
Dito pa.